Good morning mga kasaka. Ayan, clean up time tayo. So napakadali ng trabaho dahil nga sa uh, na-discover nilang uh, tinatawag nating uh, floater. Ayan, pasakay-sakay na lang in- instead na sinusundan mo yung uh, kuliglig, ay uh, nakasakay ka na lang. Ayan, gaya nga ng uh, ginagawa ni Utol. So yan yung uh, kaisa-isa kong uh, kapatid na lalaki. Uh, laking uh, pasalamat naman at uh, laking uh, tulong yung uh, nagagawa niya para sa atin, lalong-lalo na sa aking uh, pagsasaka. So pakita natin guys yung uh, tinatawag nating uh, floater para mapadali lalo yung uh, pagsuyod. Ayan oh, parang unggoy. Oh, diba? Ang gaan ng trabaho. Hindi na katulad dati na sunod ka ng sunod saka uh, kuliglig or sa makina. Ngayon, ayan, nakasakay na lang siya. So sobrang uh, tipid din ito sa gas, ay sa krudo. Sobrang uh, nakakasave ka sa time dahil nga napapadali at uh, lalong uh, nai-save mo or uh, nare-reserve mo yung iyong energy dahil nga hindi ka na masyadong mapapagod. Ayan.